Tropa, alam mo bang medyo mahirap na at hindi na madali ang mamuhay dito sa Canada mga tropa? Marami na nagsasabi niya mga tropa. Pero, alam mo ba, marami tayong pwedeng gawin para pasimplihin at para padaliin ang ating pamumuhay dito sa Canada mga tropa. So meron akong walong uh, item na ibabahagi sa iyo para mapadali o maging madali at simple yung iyong pamumuhay dito sa Canada mga tropa. So itong babahagi kong uh, uh, walong item ay uh, aking ginawa simula nung dumating ako rito sa Canada na hanggang ngayon ay ginagawa ko pa rin mga tropa. So ito na yung mga tropa. Ang, syempre, ang una kong ginawa mga tropa, pinasimple ko yung aking uh, bayarin sa bills mga tropa. In-automate ko to. So ano ibig sabihin? In-automate ko to sa aking bangko. Uh, sinabi ko sa aking bangko na kapag may babayaran ako, automatic nang ikakaltas yun. Parang uh, auto-debit ng ikakaltas yung aking mga bayarin, yung aking mga utilities, phone bill, at saka yung internet mismo dun sa aking uh, account mga tropa. Tapos uh, nag-auto transfer din ako ng mga uh, utang ko uh, para mabayaran na rin at mabawasan ito mga tropa. Tapos gumamit lang din ako ng iisang credit card mga tropa kasi sa ganung paraan mas madali kong uh, mabayaran yung aking mga utang. Kapag kasi marami kang uh, uh, credit card, eh baka, baka malito ka at mamismong mabayaran yung, yung uh, utang sa credit card mga tropa. At iniiwasan ko kasing magbayad ng, alam mo na, ng uh, interest rate dito mga tropa. Tapos bumili din ako ng mga items in bulk, yung mga kailangan ko sa bahay ko mga tropa. Lalo-lalo na yung mga non-perishable mga tropa, tulad ng toiletries, di ba? Yung mga toothpaste, di ba? Yung mga paper towel, yung sa pagkain naman, yung mga dilata, yung mga hindi madaling masira mga tropa. Binili ko na kagad yan para hindi na ako bibili pa sa mga grocery uh, pag ako nag-grocery dito sa Canada. Kasi meron ka nang nabili at nai-inbox sa iyong bahay mga tropa. Pangalawang pamamaraan mga tropa, nag-meal prep ako. So ibig sabihin ng meal prepping, uh, so nagluto ako ng big batch ng pagkain, tapos uh, sineparate ko yun sa isang lalagyan. Tapos nilagyan ko yun ng uh, date kung kailan ko siya kakainin. Sa ganung paraan mga tropa, makakatipid ka sa oras at saka sa pera kasi bumili ka nga ng maraming pagkain at naluto mo ito ng mas maaga para hindi ka na rin mahihirapan uh, sa pagluluto at hindi mo na rin iisipin kung ano pa yung kakainin mo sa mga susunod na araw mga tropa. So yung meal prep ay isa sa ginagawa ko para mapasimple yung buhay ko rito sa Canada mga tropa.
Pangatlong paraan mga tropa na para mapasimple mo yung buhay mo dito sa Canada, syempre, nakipag-network ako sa Filipino community mga tropa. Kasi tayo mga Pilipino, alam naman natin na matulungin tayo, di ba? Tinutulungan natin yung ating kapwa Pilipino para uh, mapadali yung buhay nila. <laughs> Ibig sabihin na mapadali, ano? Para mapa, mag, maging madali yung buhay nila at maging simple ito mga tropa. So humingi ka ng tulong sa uh, Filipino community in terms of advice about sa investing, di ba? Sa savings, uh, about sa financing mga tropa. Tapos pwede ka rin humingi ng tulong kung sakaling lilipat ka ng bahay, pwede kang uh, mag-ask ng tulong kung sino yung pwedeng tulungan ka, di ba? So yun, isa sa mga ginawa ko para mapasimple yung buhay ko ay uh, nakipag-network ako sa Filipino community. Hindi lang sa Filipino community, kahit sa ibang lahi, kasi maraming ibang lahi rito na meron ding uh, katulad nating mga Filipino community mga tropa. Pang-apat na ginawa ko para mapasimple yung buhay ko mga tropa, inautomate ko yung aking savings at investment so mga tropa. So inautomate ko ang aking savings at investment mga tropa. So ginawa ko, nag-allocate ako sa aking bangko kung magkano ang mapupunta sa aking savings at saka sa aking mga investment mga tropa. Tapos, gumamit din ako ng T F S A para sa aking tax-free savings account mga tropa. Para yung kita rito ay tax-free at hindi mo na kailangan pang magbayad ng tax kapag kumita ka dito. Tapos, kung nag-iimpok uh, ka naman para sa iyong retirement, pwede ka mag-save sa R R S P mga tropa. Tapos kung ikaw naman ay nagsisave para sa uh, makabili ng bahay, lalo-lalo na kapag ikaw ay first time home buyer, pwede kang uh, mag-impok sa F H S A mga tropa. Malaking tulong yan sa mga wala pang bahay rito at nagbabalak na kumuha ng mortgage mga tropa. So in-automate ko lahat yan at inallocate ko sa aking mga savings at saka investment mga tropa. Ang limang uh, pamamaraan para mapasimple yung buhay ko mga tropa, inalagaan ko ang aking mental health at saka emotional health mga tropa. So inalagaan ko at pinasimple ko yung aking social life. Pinili ko yung mga taong uh, uh, nakakatulong sa akin at nagbibigay ng peace of mind, at iniwasan ko yung mga taong toxic at saka negative minded mga tropa. Tapos uh, in-spend ko rin yung aking oras sa outdoors, nakatulad dito mga tropa, diba? Nasa ano tayo, nasa isang park para alam mo na, para ma-unwind din mga tropa, kasi napatunayan na, na kapag nasa labas ka or nasa outdoor ka or nasa nature ka, eh nakakawala ng stress at uh, napapabuti yung mood natin mga tropa. Tapos limitahan mo rin yung iyong uh, uh, pagtingin sa social media para sa iyong emotional health mga tropa. Alam mo naman ng social media, maraming uh, hindi magandang nangyayari, maraming mga fake news, di ba? Lalo na sa bansa, bansa natin, di ba? Iwasan mo kung ayaw mong makarinig ng mga bad news, eh, limitahan mo. O kung maaari, eh, huwag mo munang tignan ang iyong uh, social media para Hindi matrigger yung bad mood mo mga tropa. Sa ganyang paraan mga tropa, mapapasimple mo at magiging madali ang buhay mo rito sa Canada at magiging masaya ka. Pang-anim na pamamaraan mga tropa para mapasimple mo yung buhay mo rito sa Canada, pinasimplify ko yung aking uh, work-life routine mga tropa. So ibig sabihin, ni-schedule ko yung aking work sa aking life mga tropa. Sineparate kong maigi mga tropa. So ang ginawa ko, in-schedule ko yung uh, time ko sa bahay, in-schedule ko rin yung time ko para sa exercise, uh, nag-spend din ako ng oras para sa aking pamilya. Tapos uh, nilimitahan ko rin yung aking uh, pagtatrabaho ng uh, mahaba. So uh, in-schedule kong maigi mga tropa para meron ka pa rin oras sa iyong sarili at saka sa iyong pamilya mga tropa. Tapos uh, pwede, mo, pwede ka rin maghanap ng uh, trabaho na malapit sa iyong tirahan. Nang sa ganun mga tropa, para hindi ka na mahirapan sa pagpasok tuwing uh, darating winter. Alam mo naman, alam mo naman ang uh, winter dito sa Canada, napaka grabe at napaka harsh mga tropa. Tapos makakatipid ka rin sa oras at saka sa pamasahe kung uh, uh, namamasahe ka pa papunta sa trabaho at saka sa oras na rin mga tropa, di ba mga tropa? Tapos uh, makakatipid ka rin sa gas kung uh, sakaling meron kang sasakyan papunta sa iyong trabaho mga tropa. Kasi napakalapit nga ng uh, trabaho mo at hindi ka na mahirapan pumasok at hindi ka na rin uh, gagastos ng uh, maraming pera para sa iyong gas mga tropa. Ang pitong pamamaraan mga tropa para mapasimple mo yung buhay mo dito sa Canada mga tropa, maging kontento ka sa buhay dito sa Canada at maging positive at maging positive yung outlook mo sa buhay mga tropa. So ibig sabihin, uh, makontento ka kung ano meron ka at huwag ka nang maghanap ng kung ano-ano pa. Let go mo yung mga hindi mo kailangan sa buhay, di ba mga tropa? Tapos, uh, makontento ka rin kung ano nga meron ka, kung anong binigay sa iyo ng Diyos, di ba? Uh, ang importante, uh, meron kang uh, bahay na tinitirhan, di ba? Kapag malamig, di ba? Tapos meron kang pagkain, lalo na kung meron kang healthy food sa iyong ref mga tropa. Tapos uh, meron kang uh, uh, freedom para sa sarili mo, meron kang uh, time freedom para gawin yung mga gusto mo pang gawin sa buhay mga tropa. At higit sa lahat, meron kang pamilya na nagmamahal sa iyo mga tropa. Yun ang pinaka-importante para mapasimple mo ang iyong buhay dito sa Canada at para maging masaya ka na rin mga tropa. Pangwalong pamamaraan para mapasimple mo yung buhay mo dito sa Canada mga tropa, be minimalist sa lahat ng bagay. So narinig mo na ba yung uh, less but better? Yun ang uh, concept ng minimalist mga tropa. Hindi mo kailangan ng napakaraming bagay para maging masaya mga tropa. Sapat na yung uh, konti lang at saka yung kung ano yung mahalaga sa'yo. I-let go mo yung mga bagay o yung mga uh, pangyayari sa buhay mo na hindi makakatulong at magiging uh, ano, at magiging pabigat lang sa iyo mga tropa. Kasi Di ba ika nga naman kapag marami kang dala-dala sa buhay o marami kang bagay na hindi mo naman talaga kailangan, eh makakapagpabigat lang sa iyo ito mga tropa at magiging responsibilidad mo pa sa buhay mga tropa. So kung di mo kailangan, eh i-let go mo na. Sa mga bagay naman sa iyong bahay na matagal na nakaimbak dyan, eh huwag mong itapon. Ibigay mo sa mga kaibigan mo na pwedeng nangangailangan nito, di ba? Baka kailangan nila, di ba? Sa, para sila na rin yung uh, maging, para sila, sa kanila na rin yung pabigat mo sa buhay mga tropa. No, no, no. Uh, joke lang mga tropa. Ibig sabihin, para uh, mabawasan yung mga pasanin mo sa buhay mga tropa. So kung kukunti lang yung, yung mga bagay o yung mga iniintindi sa buhay, eh, mas uh, magiging simple at mas makakausad ka ng maayos sa buhay mga tropa. At magiging masaya ka rito mga tropa, maniwala ka. So yung pagiging minimalist ay uh, ginagamit ko ng concept simula pa nung uh, hindi na nag-Canada. Simula pa nung nagkaisip ako sa buhay mga tropa ay uh, naging minimalist na ako. Kung ano lang yung importante sa akin at kung ano lang yung useful sa akin, yun lang ang ikinip, uh, yun lang ang ikinikip ko sa buhay mga tropa at wala nang iba. Pag hindi mahalaga sa akin, pinamimigay ko na yan at nililet go mga tropa. At minsan kung yung mga bagay na patapon na ay hindi ko na ito nire-repair. Pag di mo kayang i-repair at talagang alam mong uh, uh, useless na, eh, let go mo na at itapon mo na mga tropa. So yun mga tropa, ang walong pamamaraan ko para mapasimple yung buhay ko rito sa Canada mga tropa. Very powerful yang mga pamamaraan na yun mga tropa kung uh, uh, isa sa buhay mo dito sa Canada. So kung meron ka pang ibang uh, uh, alam na uh, bagay o ibang mga pamamaraan na para mapasimple yung buhay mo dito sa Canada ay mangyari pong i-comment mo lang sa ating comment section. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe dito sa ating uh, YouTube channel, Tropang Canadian mga tropa. Uh, nagtatalakay ako ng buhay-buhay, uh, about money savings, life hacks dito sa Canada mga tropa. Uh, ipapakita ko rin kung ano ang mga pangyayari at kung ano yung mga magagandang pasyalan dito sa Canada mga tropa. So watch out for that mga tropa. Yun ang mga susunod nating iba-vlog. So mag-subscribe ka sa ating uh, YouTube channel at mag-ingat ka mga katropa. Subscribe ka. Ingat. Paalam. Mwah!